Here is the message. Antichrist. And what is witchcraft? When the cross goes upside down.
May connection nga ba ang mga brand logos names sa Mark of the Beast? Is this unmasking the spirit of Antichrist? Meron nga bang hidden message sa mga bagay na ito? Images, codes, meanings, taglines, and brand names ay pwede nga bang i-connect sa Mark of the Beast? Makikita nyo po sa video na may nag-a-analyze at sinasabi niya na ito ay straight to the point na galing sa Antichrist, yung brand po na ito. Ito ay pinanghihinalaan na galing po sa mga Antikristo. Medyo maselan po ang video na ito. Wala tayong pinapatamaan na personalidad. Ito ay teorya lamang base doon sa napapanood natin at base sa nakalagay sa Biblia na walang direct na sinasabi kung sino yung Antikristo. Isipin mo mabuti kapatid, pwede nga bang magkaroon ng brand ng Antikristo? O kaya naman gamitin ng mga lumalapastangan sa pangalan ng Diyos para ipakita ang kanilang blasphemy? Sabi ng Revelation, tingnan mabuti, kailangan ng talino dahil ito ay simbolismo at pangalan ng halimaw. Yung halimaw na tinatawag dito ay lumalapastangan sa pangalan ng Diyos. Revelation chapter thirteen verse eighteen, kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay six six six. Direct na sinasabi ng Revelation na ang numero six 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 ay number of the beast, number of demon, number of Antichrist at merong kahulugan ito. Makita nyo po sa video na ito, yung M ay hindi magkakadikit. Bawat line ay merong pagitan. Ito rin yung sinasabi na nag-a-analyze po sa video. Mapapansin nyo meron siya pinakita na Hebrew alphabet. Dahil yung line po na yun sa logo ay may kahulugan po doon. Na ang line po na yun ay number six. Coincidence nga lang ba na yung tatlong linya na yan ay ibig sabihin ay six six six? Yun din kasi yung tinutukoy yung nag-a-analyze po sa video. Ano sa tingin mo kapatid? Kasi ang sinasabi ng Revelation, yung halimaw na tinutukoy dito ay yung lumalapastangan sa pangalan ng Diyos. Pwede ba nating i-connect yung mga bagay na ito doon po sa Antichrist? Alam naman natin na ang Mark of the Beast ay hayagan na sa atin, hindi na yan natatago, hindi na rin kinakatakot ng iba na kung meron po sila nito. Pero ano nga bang pinoportray nito? Alam nyo po, halimaw ang tawag doon sa lumalapastangan sa pangalan ng Diyos. Alam nyo po ba, yung logo na ito, ang kanyang brand name ay Monster? Coincidence nga lang ba ito? O sinasadya na i-connect dito? Mapapansin nyo rin na pinaliwanag ng babae na merong cross doon sa O. Ano ang gustong sabihin nito? E ano kung merong six six six? E ano kung monster yung ilagay nila sa logo nila at sa brand nila? Anong masama doon? Tama ba? Pakinggan mo maigi to kapatid. Meron ka nito na bagay na iinumin at ganito yung nakalagay. Hindi siya literal na makikita na six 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 kasi nga hugis M siya. At yung cross doon sa O, cross pa rin siya, walang masama. Pero kapag binaliktad mo na at ininom mo na or tinungga mo, ito rin yung pinoportray yung nag-a-analyze sa video. Ito ay pagpapakita na blasphemy. Dahil yung cross, kapag binaliktad, sa upside down cross na logo o simbolismo ng mga satanista. At yung M na pag binaliktad ay nagiging six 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 na. Ano sa tingin mo, kapatid? Ito nga ba ay totoong patungkol sa blasphemy? Coincidence nga lang ba ang mga bagay na ito na nilagay nila sa product nila, sa mga brand names nila? Iilan lang po ito sa mga brand na napakarami na sikat na sikat sa buong mundo na kinokonect sa Mark of the Beast. Ito ay teorya sa Mark of the Beast. Magkakaroon ng hayagang tatakan, sapilitan, paglapastangan sa pangalan ng Diyos. At kung magiging ganito na ang senaryo sa mundo natin, dito na ibubuhos ng Diyos ang kanyang galit. Kaya maraming natatakot kung magiging normal na ang Mark of the Beast sa ating mundo. Dahil ito yung sinasabi ng propesiya. Once na ang Mark of the Beast ay naging laganap na, normal na. Revelation chapter nineteen verse twenty. Pagkatapos nakita ko ang halimaw at ang mga hari sa mundo kasama ang kanilang mga kawal. Nagtipon sila upang labanan ang nakasalakay sa puting kabayo at ang kanyang mga sundalo mula sa langit. Ang puting kabayo po dito ay ang Panginoon. Sasalakayin ng mga Antikristo. Mangunguna dito yung beast o yung halimaw na tinatawag ng Revelation. Ito yung Antikristo at kasama ng kanyang mga kampon. Mga na-deceive na, hindi kasi nila alam na sila ay na-deceive na. So ito yung mangyayari sa propesiya. Unawain mong maigi to, kapatid, kasi kasama ng halimaw o yung man of lawlessness na tinatawag na Antichrist na uusbong sa huling panahon, kasama niya po nalalapastangan sa pangalan ng Diyos ay yung mga nadaya niya sa tatakan, yung may mga mark of the beast. Revelation chapter nineteen verse twenty, ngunit dinakip ang halimaw, dinakip din ng huwad at ang sinungaling na propeta na gumagawa ng mga himala para sa halimaw. Ang mga himalang ito ang ginamit niya upang dayain ang mga taong may tatak ng halimaw. Silang dalawa ay tinapon ng buhay sa lawang apoy na may nagliliyab na asupre. Alam niyo po, magiging hayagan, magiging sukdulan ng kasamaan at kalapastanganan ng tao sa pangalan ng Diyos. Kaya niya ibubuhos ang kanyang galit sa mundo. At mapapa sa impyerno ang halimaw o yung antikristo na dumaya sa mga tao na nagpatatak ng Mark of the Beast. Revelation chapter twenty verse ten, at si Satanas na dumaya sa kanila ay itatapon sa lawang apoy at asupre na siya ring pagtatapunan ng halimaw at ng huwad at sinungaling na propeta. Magkakasama silang paparusahan at papahirapan araw at gabi magpakailanman. Sabi ng Bible, bago dumating ang Panginoon, magiging katulad ng panahon ni Noe at ni Lot na magiging sukdulan ng kalapastanganan ng mga tao. Magiging magalitin sa Diyos, magalitin sa mabuti. Pipiliin ang kalayawan, pipiliin ang sarili. Ganun pa man, kapatid, hindi ibig sabihin na hindi kontrolado ng Diyos nangyayari sa mundong ito.
Pagpapatunay lang ito na totoo ang sinasabi ng Biblia at nagaganap na sa huling panahon. Talo na si Satanas, kaya wala na siyang magagawa. Ang gagawin na lang niya, dayain at pagsinungalingan ang lahat ng ginagawa ng Diyos na mabuti sa buhay mo upang malayo ka sa Kanya. Ito ang layunin kung bakit ko sinasabi ito. Huwag kang matakot anumang teorya ang malaman mo at marinig. Kung tinanggap mo ang Panginoong Hesukristo at patuloy kang lumalakad sa kabanalan, wala kang dapat ikatakot. The gospel win before end times. Ang Diyos pa rin na maghahari. Lagi ko pong sinasabi ito sa mga huling part ng video na mas piliin po natin yung kaaya-aya, kapuri-puri at maayos sa paningin ng Panginoon. Huwag tayo magsasawa na paalalahanan ng Biblia na gawin ang mga bagay na ito dahil para rin sa atin ito. Lumakad tayo sa kalooban ng Diyos, magtiwala tayo sa kanyang mga salita. Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka namang natutunan. Mapapanood niyo po ito sa Facebook, follow po kayo. Like nyo po kung nagustuhan nyo. Let me know in the comment section kung meron kayong mga tanong. Papanood ko ito sa YouTube, subscribe po kayo, hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga re-release natin na video. Salamat kapatid, hanggang sa susunod na pagkikita natin. Ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.